Nilabas na ni Oda ang katotohanan na may kapatid nga si Red Hair Shanks. Sa chapter 907 dito siya pinakilala, siya ay si Shamrock Figarland. Siya ang commander ng God's Knight, 39 na taong gulang at anak siya ni Saint Figarland Garling na tatay rin ni Shanks. Shamrock ay isang matangkad na lalaki na matipunong. May mahabang buhok na nakaayos sa isang maliit na tirintas sa kaliwang bahagi ng kanyang ulo at laging nakasimangot. Bilang kanyang kambal na kapatid, siya ay may halos magkaparehong pisikal na pagkakahawig kay Shanks, na may maraming mga karakter na nagsasabi sa pagkakatulad at ang ilan ay napagkakamalang Shanks si Shamrock. Hindi tulad ng kanyang kapatid, wala siyang mga galos sa kanyang kaliwang mata at nagtataglay pa rin ng magkabilang braso. Gaya ng dati para sa isang World Noble at God's Knight, si Shamrock ay tapat sa world government at may posibilidad na maliitin ang mga taong hindi kabahagi ng dugong Celestial Dragon, na isinasaalang-alang sila na katulad ng mga karaniwang tao anuman ang kanilang katayuan. Gayunpaman, hindi tulad ng karamihan sa mga maharlika na may posibilidad na kumilos ng malakas at pabigla-bigla kapag ang mga bagay ay hindi natuloy, si Shamrock ay mas matiisin at nagkalkula. Mas pinipiling lutasin muna ang mga problema sa pamamagitan ng pag-uusap bago gumamit ng mas nakakatakot na mga taktika kapag nabigo ang dating opsyon. Iyon ay sinabi, si Shamrock ay lubos na walang awa laban sa mga lumalaban sa kanya at sa World Nobles. Kahit na ang mga miyembro ng pamilya ay hindi nalalayo sa kanyang pagtatangi kung hindi sila sumunod sa mga miten ng Celestial Dragon, habang minamaliit niya ang kanyang nakababatang kambal na si Shank. Follow, like, and subscribe para updated ka sa mga bagong kaganapan sa mundo ng anime.